Hi guys! So ngayon, kasama ko po si Charmel. So ngayon, tatanungin natin si Charmel, kumusta yung kanyang experience dito sa Baguio. Kasi sabi nga niya, first time niyang dumayo dito sa Baguio at ito nga, first time nga niya. So ngayon, nandito siya ngayon sa Baguio. Nag-stay siya sa bahay ni Daddy Alex. So tatanungin po natin siya kung kumusta yung experience niya dito sa Baguio bilang isang first timer. So Charmel, unang-una is paano ka nakapunta dito?
Dahil po meron po na-sponsor, number one. Meron po kasing kilala mo, di ba?
Kaibigan ko.
Oh, kaibigan mo. Tapos, sinama niya ako dito.
Kaya ka, Kaya ka nakapunta dito.
Oo.
Tapos, kumusta pala yung asawa mo?
Stress.
Na-stress yung asawa. <laughs> Yawa.
Stress talaga. Totoo na.
So ngayon, kaya nakapunta ka dito. So ngayon, bilang isang baguhan na nakaakyat sa Baguio, kumusta yung unang experience mo dito sa Baguio?
Pero wala lang, masaya. Masaya, maraming napuntahan. Nakikita ko na yung Igorot.
Ano, Igorot?
Igorot Kingdom.
Anong ita? Walang ita dito. Igorot lang.
Kingdom?
Igorot, oh, Kingdom Stone.
Oh, Kingdom Stone.
Igorot Kingdom Stone. So ano?
At saka sa Strawberry Farm. At saka yung isa.
Vine.
Oo. Nakapunta ko doon at saka yung nakikita ko na po yung mga bahay na sobrang maganda.
Dito sa Baguio.
Oo, tsaka sobrang malinis po yung ano nila dito, lugar po. Sobrang malinis. Wala kang makikita talagang basura na nasa gilid-gilid.
So nung unang dating mo, anong feeling mo? Unang lapag mo dito sa Baguio?
Unang lapag ko dito, ano, parang,
Anong una, yung experience mo ba? Anong unang lapag mo? Ano?
Experience ko, yung mga nakikita ko na sa ano, sa lugar talaga, ang lugar talaga ng Baguio, kung anong
<laughs> Ang unang lapag mo dito, dapat sabihin mo, sobrang na-experience ko yung lamig na parang andun ako sa ibang bansa. Kailangan nga, go.
Ibo na siya, wala ko na nung concept. Ang unang ano ko experience sa Baguio, sobrang lamig. Sobrang maraming mga trees na nakadagdag din sa ano, sa lamig din ng ano, ng lugar ng Baguio. Oo.
Tapos, Tapos,
Ayan. Makikita mo yung gaano talaga ka humble yung mga tao dito.
Friendly, ganon. At saka, yun nga, magandang mga bahay. Yun, na ganito ba yung lugar nila?
Oo. Ah, yung ano, nakita niya kasi, yung ganito yung bahay, parang nasa bundok.
Bundok.
At saka maraming mga ano, di ba? So tapos,
Yun, nakita ko yung sa nag ano nag nag ano yun, na-shooting sila ni Eliza at saka si ano yung partner niya? Si Oh, Enrique Gil doon.
Enrique So, pangalawang tanong ko sa iyo, di ba na-feel mo na yung klima dito sa Baguio? Sa nung unang una mong napuntahan na adventurean, saan yun?
Igorot.
Ah, yun yung ano, Igorot Kingdom Stone.
Igorot. Oo. Igorot Kingdom Stone.
So anong masasabi mo sa Igorot Kingdom Stone kahit wala tayong alam sa history nila?
Oo, nakita, oo. Oo.
So anong masasabi mo doon?
Sobrang maganda talaga yung ano nila, lugar. Ay, yung place talaga.
Saan ka na-amaze?
Yung mga ano, nung, parang ano, yung bahay na, ano, alam mo yung sa ano na, nung sinuunang bahay na, yung bang, ano, bato lang yung ano, Oo, ninuno, oo.
Sa unang mga ninuno, oo, yung mga sa unang mga ninuno natin na bato ang ginamit nilang bahay.
Oo. Oo, at saka meron kasi makikita ka ng mga rebulto na malalaki, yung asong malaki, yung kabayo, katulad ko, katulad mo.
Oo. Oo.
<laughs>
So ngayon, so na-enjoy mo pala yung ano, Igorot Kingdom Stone.
Oo. At saka yung strawberry.
So, kung i-base mo siya sa 1 to 10, ilang percent 'yon?
9.
Sa ganda?
Oo.
9 talaga. So, 9. Ah, so pangalawang punta is sa Vines, Vines View.
Yung Oh, sa Vines. Oo, Vines View.
Mines View, Mines View.
Vines, oo.
So sa Mines View, anong naano mo doon, na-experience mo?
Yung makita mo talaga yung mga binibenta nilang mga tawag niyan, o mga bulaklak,
Mga bulaklak, mga
yung pampasalubong talaga na, oo, tsaka yung namiss ko yung taho nila na sobrang masarap.
mga ano, mga pasalubong, gano'n. Ah, yung taho nila na strawberry taho.
Oo, strawberry taho. Tapos yung picture tayo doon sa
Yung view nila na sobrang lalim or lawak ng ng view.
lawak, oo. Tapos makikita mo talaga yung lahat ng bahay, yung fogs, yung ginaw talaga, sobrang ginaw.
Oo. Oo.
Oo, yun. At saka maraming mga tao. Yun.
Tapos, pangatlong punta mo is yung strawberry farm.
Oo. Sobrang ano talaga, maamis talaga yung ano nila doon kasi marami talaga, tapos malalaki pa yung mga strawberry. Tapos meron pa silang ano, mga gulay doon, di ba, Day? Oo.
Mga ano yun, Ano yung pangmayaman na gulay, nakalimutan ko ano yun eh.
Oo. Tapos kumuha tayo doon.
Namitas ka ng ano, namitas ka ng strawberry.
Namitas, oo. Pero hindi kami nagnakaw ha.
So anong feeling na ikaw na mismo yung namitas ng strawberry? Kasi dati kasi nakikita lang natin sa TV, nakikita lang natin sa mga advertisement, sa cartoons, like kay Sakura.
Dito sa TV, oo. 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 <laughs> At saka ni Majimbo.
Kasi namimitas lang sila ng mga ganyan, mga ganong mga prutas na strawberry.
Prutas, oo.
So anong feeling mo na ikaw na mismo ang namimitas ng strawberry?
Masaya, sobrang masaya. Masaya sa feeling na
Paano ka saya? Paano mo ano yun, in-experience yung saya?
hindi parang hindi mo naiintindihan yung masayang masaya ka talaga na ultimo mismo na ikaw na mismo namitas, ito pala yung itsura ng strawberry.
Tapos sabay kain.
Oo.
So nagulat ka sa itsura ng strawberry o hindi?
Oo.
Anong in-expect mong bunga ng strawberry?
Ano expect ng bunga ng strawberry?
Ah, ano siya, parang gumanon ba siya or flat lang talaga siya?
Nasa ano siya, sa baba lang.
So, ano ang yung hindi mo pa siya nakita. Anong in-expect mo? Parang puno ba yung strawberry or parang ano lang siya, bulaklak lang sa nasa lupa lang?
Parang ano siya, parang bulaklak din siya nasa lupa.
So anong, di ba na kumain ka ng strawberry, anong lasa ng strawberry? Paano mo ipaliwanag yung sarap ng strawberry sa Baguio?
Ano, sobrang ano po siya, matamis at saka oo, maganda sa lasa ng bunganga mo, sa dila mo, sorry, sa dila mo.
Ah, matamis siya.
Sobrang ano talaga siya, parang tawag niyan, iba siya sa lasa ng prutas.
Hmm.
Mm.
So yung natikman mo na, ayun nakita mo na, yung namitas ka na ng strawberry, kumain ka ng ice cream, strawberry at shake strawberry.
Oo. Shake, oo.
So paano mo siya ano, masarap ba yun?
Oo, of course masarap talaga, masarap talaga. At saka lagyan natin ng ano, yung gatas na creamy.
Ako half Ako nag-enjoy ako dun sa ano, sa ice cream strawberry, hindi yung fresh shake strawberry.
Mm.
Nung una na-feel ko yung sarap ng fresh shake strawberry.
Yung ice cream nila 'di ba masarap din 'no?
Oo, masarap din.
Yung ice cream nila nga sobrang masarap talaga. Pure talaga na strawberry yung ano talaga.
Yung ano. So, paano mo i-rate yung strawberry farm nila? Na dati nakikita mo lang sa mga post, sa mga ganito, ganyan, ganyan. So ngayon, nakita mo na, tatanaw mo na. Eh, paano mo siya i-base 1 to 10? Ilang percent?
10%.
Bakit malaki yung 10%? Bakit 10%?
Kasi ano, eh, gusto ko talaga siyang hawakan nung nakikita mo sa TV gusto ko tikman yan, gusto ko hawakan yan.
Di ba tumikim ka nun?
Oo.
Di ba?
Hmm.
Yun ang ano mo.
Tapos sabi ko, "Ay ito pala yung lugar ng ano, strawberry farm." Sobrang malawak, as in malawak na malawak at saka maraming Bisaya nagtatrabaho doon. Si nanay yung taga Davao, oo.
Sa strawberry farm.
Sabi niyo, "Ay Bisaya pala kayo."
So ngayon na-experience mo na at na feeling mo na na nakuha na experience mo na yung gusto mo. So anong masasabi mo sa taong nag-experience sa'yo nun?
Sa ayan po, sa hindi pa nakapunta ng Baguio, try nyo po ang Baguio. Super ganda ng lugar nila. Yung talaga sobrang malinis.
Excuse me.
Opo, okay lang po.
Tapos.
Ano po, friendly po yung mga tao dito. Super ano talaga, hindi na marunong mag-judgmental, kahit ganito tayo mga bakla na sobrang, ano yung tawag yan, ano yung.
At syempre, pumunta ka rin ng ano, in-experience mo rin yung night market.
Oh, night market, oo.
So, paano mo ano, yung ihatulad yung night market?
Yung night market nila, marami kang makitang mga ukay-ukay na mura, sobrang mura, at saka yung mga, Oo, yung mga foods nila.
The same lang ba doon sa Cagayan de Oro? At nag-enjoy ka rin sa food.
Meron silang ano doon, shawarma. Yung mga ano nila, yung mga, yung ano ma, meron pa silang bintang ano, yung langgam na, ano yun, ano, parang pinaprito nila ba yun? Yung maliliit na langgam.
Strawberry yung hindi ko alam.
Hindi, doon sa ano night market ba?
Hindi ko alam.
Yung sa mga seafoods, yung, Oh, hindi mo nakita, meron doon.
Ay, hindi ko ano. Langgam?
O parang langgam yung ano ba? Tapos parang pina-fry nila, tapos kulayan ng ano.
Ay, hindi ko alam. Okay. Tapos, so ngayon, anong ano ngayon? Ayun lang talaga yung experience mo. Yun talaga yung ano, na-experience mo dito sa Baguio.
Baguio, oo.
Nag-enjoy ka naman.
Enjoy, oo. Sobra.
So, yun lang guys. Yan lang. So, thank you so much, Charmel. At ayan po ha, narinig na po natin galing sa bunganga ni Charmel kung paano niya na-experience or na-enjoy yung kanyang pagpunta ng Baguio. <clears throat> At by the way, gusto ko pala. Ha? At kailan ka uwi pala?
Balak ko sana March talaga, ngayong March. Kasi meron kasi akong gagawin doon sa amin. Alam niyo naman, may ano naman ako doon, extra income na nagre-rebond din ako ng mga bubong. At saka, kasi yung jowa ko kasi, pinsan kasi ni Oyong, so kailangan ko talagang uwian dahil, yun nga, na-stress kasi hindi pa ako nakakauwi. Yun talaga.
So ayan guys. So thank you so much kay Mang Jel Amsel sa pagpa-experience sa dito sa Baguio, which is akin din sa kay Charmel.
Salamat po.
Kaya thank you so much.
At saka kay Daddy Alex din.
At saka kay Daddy
Thank you kay Daddy Alex po. Tumira po dito kahit ilang ano, araw.
Ilang.
Ilang araw.
Bye guys.